Dito mga sir, ito yung headlight connection, headlight switch connection. Dito naman yung DRL switch connection. So dito makikita nyo yung coding sa switch. Likod yan sa switch, may coding yan, C, N, O, N, C, negative at saka positive. So ginawa ko sa headlight, dalawa lang wire ang ginamit ko. Ay pinalabas ko dito sa switch. Yung positive at saka negative hindi ko na sinama. So hanging yan yung dalawa. So ang gagamitin lang natin yung C at saka NC. Pagsamahin nyo yung dalawa, C at saka NC, pagapang yan, papunta dito yung papuntang socket headlight. Okay. Mapapansin nyo dito may isang wire, no? Pinutol ko yan. Isang wire yan pero pinutol ko. So ang kulay ng wire na yan, ito yung head sa papuntang headlight. Ito yung kaputol, no? Ang kulay ng wire na yan is kulay black na blue. Yan, kulay black na blue. So putulin nyo yung dalawa. Ito yung papuntang harness dito. Ito yung kaputol papunta itong headlight. Okay. Balik tayo. C at saka NC, pagsamahin nyo, pagapang dito sa kaputol na harness nyo itap, no? Tapos yung normally open o NO, dito yan pagapang papuntang headlight socket o headlight. Dito nyo itap yan. Okay. Huwag nyo lang baliktarin. Sundin nyo lang yung ginawa kong diagram, no? Okay. Dito naman sa DRL connection, C at saka NC pinagsama ko yung dalawa, pagapang papuntang headlight, ay headlight man, sorry. Papuntang 12 volts accessories wire. Tap lang yan sir ha. I-tap nyo. Ang kulay ng accessories wire is kulay black. So tap nyo yan, 12 volts. So yung green, ay green. Yung negative is tap nyo sa negative. Ang kulay naman ng negative is kulay green.
Tap nyo din. Okay. Dito, NO at saka plus, pagapang papuntang DRL. Positive ng DRL. So, dalawang wire lang yan yung DRL. Itap nyo yung NO at saka plus dito sa positive sa DRL. Dito naman yung isang wire galing sa DRL, ilagay nyo din sa negative. Okay mga sir, gawa tayo video sa pag ano? Dito mga sir, dito natin ilalagay yung switch, DRL at saka headlight. Dito natin yun. Mapapansin niyo yung mga wire na yan, hindi sa akin, hindi ako gumagawa, hindi ako gumawa niyan. Sa ibang wiring siya nagpagawa niyan. So sa akin dito is DRL at saka headlight switch lang. So dito tayo magbubutas. Dito na butasan natin at saka napwesto na natin yung mga switch. Ito, tapos dito magka-cut tayo ng wire sa headlight. Isang wire lang ang ika-cut natin, yung headlight lang. Dito mga sir, mapapansin nyo may mga code yan. Dito nyo makikita yung coding ng headlight, yung mga switch. Na makikita nyo C, NO at saka NC. Yung positive at saka negative, parang baliktaran niya, baliktaran ata yan. So, importante dito yung C, NO at saka NC. Dito mga sir, nag-test tayo. Hanapin natin yung ACC wire. Gamit tayo ng tester. So, nahanap ko yung kulay black. Test natin kung 12 volts ba ito. So, yung isang probes ng tester, lagay nyo sa isang wire na negative. So, on natin yung tester. Lagay natin sa 12, sa voltahe. On natin yung ignition. Pag may lumalabas na 12 volts yan, ACC wire, yan natin tinatawag. Ito 12 volts. So, subukan natin paandarin yung motor. Magiging 14 yan. 14 volts. Okay. Alright. So, ito yung kulay black na ACC wire. Yung isa naman na probes galing sa tester, lagay nyo sa negative. Dito mga sir, may pinagapang na ako ng wire. Ito yung 12 volts ACC at ito naman ay yung negative. Nagtap na ako dyan.
Dito yung mga wiring, no, hindi sa akin yan, hindi pinagawa dito sa akin. So wag niyo nang pansinin yan. So dito tayo sa connection natin. Ito naman yung galing sa headlight. Yung puti, yan ang NO. Yung kulay yellow naman, yun ang C at saka NC. Pinagsama ko yan dalawa. So lagyan, hininang ko muna, tapos lagyan natin ng Singapore tube. Okay. Papunta itong headlight. Guys, sa pag-wiring naman, kayo na bahala paano nyo pagandahin yung pag-wiring nyo. Diskarte nyo na lang. So dito na tayo guys sa DRL switching. So natin yung C at saka NC, NO at saka positive. Yung negative is negative. So tingnan nyo yung diagram na ginawa ko. Yan, malalaman nyo. Kayo na ang bahala paano pagapang papuntang DRL. So balik tayo dito sa baba. Ito yung 12 volts ACC. At ito naman yung negative. So mahaba yan. So padugtong yan papuntang DRL din. So balik tap na lang. Dito mga sir, na-tap na natin yung 12 volts ACC sa C at saka NC. Itong kulay blue is negative yan. So dito itatap natin dyan sa negative. So isahan na lang para walang madaming wire. So para hindi sagwa tingnan. So tap na natin yung negative sa switch. So dito na tap na natin yung negative galing sa switch. Ito naman papunta na tayo sa DRL ng negative. Okay, so natap na natin yung C at saka NC sa 12 volts ACC. Ito yung puti at saka plus, ito yung papuntang DRL. Positive yan, papuntang DRL. So pag in-on nyo yung switch, dyan, iilaw na yung DRL. Balik tayo, ito yung negative. Ito yung papuntang DRL din na negative. So makita nyo, dalawang wire or apat na wire ang makikita nyo dyan. So balutin na natin mamaya ng tape at lagyan na natin ng wire sleeves. So So dito mga sir, nabalutan natin ng wire sleeves papunta dito sa socket sa headlight. So nagtap na ako dyan, nilagyan ko ng bullet terminal. So plug na natin. So balik tayo. So balot lahat niyan ng wire sleeves yung gawa ko para hindi sagwa tingnan. Yung ibang mga wire na makikita nyo dyan, hindi galing sa akin yan, sa iba. So kabit na natin yung headlight. So magte-test tayo kung success ba tayo sa paggawa natin. So dito pina-plug ko yung galing sa DRL at saka yung headlight. So dito mga sir, on na natin yung ignition switch. Okay, so on natin yung DRL. Okay, success po tayo. On din natin yung headlight. Alright. Hi. Hello. So off natin yung headlight. Okay, success. Okay, on. Yeah, on DRL. On headlight. High. Low. Off headlight. Yeah, off DRL.